Bukas na ipamimigay ang hanggang 15,000 pesos na ayuda sa mga nalugi dahil sa price cap sa bigas. Pero habang wala pa yan, diskarte ng mga retailer, may bayad pati plastic kung murang bigas ang bibilhin. Nasa frontline ng balitang yan, si Shyla Francisco.
Kaya lang, may bayad daw lalagyan, 2 piso lang.
Kung dati, libre ang plastic sa pwestong ito sa Mega Q-Mart. Ngayon, binabayaran na yan ng mga customer. 2 piso kung bibili ka ng 45 pesos kada kilo na well-milled rice. Libre naman ang plastic kung mas mahal na bigas ang bibilhin. Diskarte ito ni Kuya Ramon at ilan pang tendero para mabawasan ang lugi dahil sa price cap sa bigas.
Ayun nga po, kailangan po kami magbabayad dahil siyempre ito pong presyong 45 ay puhunan na namin. Halos ganun din ang benta namin, ganun din puhunan namin. Ay doon lang kami sa lalagyan na bawi.
Wala naman kaso yan sa mga customer.
Mas nakakamura po kahit may dagdag na 2 pesos sa plastics. Doon sa binibilan namin sa Kulo, nasa ano yan, nasa 50, 55 pesos po yung bawat isang kilo po.
Ang iba pang nagtitinda, inuubos na lang ang natitirang stock tulad ng sari-sari store na ito na mas pipiliin na lang itigil ang pagbebenta ng murang bigas kesa malugi.
Mahal po yung puhunan ngayon, tapos ibebenta namin ng mura lang, matatalo po kami. Mas okay po yung hindi na po muna kami mag-stock, wala pong mababawas sa amin.
Karamihan ngayon sa mga palengke sa Metro Manila at Rizal, hanggang 45 pesos kada kilo ang pinipiling ibenta. Kung 41 pesos daw kasi ang ibebenta at di naman mabili, masasayang lang din daw ang pinuhunan. Mas nag-iingat kasi ngayon ang mga tindero, lalo't lumalaki ang lugi habang tumatagal ang pagpapatupad ng price cap. Doble pasakit lalo't hindi pa dumarating ang ayudang 15,000 pesos kada retailer. Takot din ang maliliit na negosyante dahil baka hindi naman daw lahat maambunan ng ayuda.
Dapat kung magbibigay sila, edi lahatin na nila, di ba? Hindi lang naman isang tindahan ang nalulugi dyan. Oo. Dapat din, kahit ganito, katulad nito maliliit na tindahan, mag-focus din sila, hindi doon sa malalaki lang.
Kanina nagpulong ang Department of Social Welfare and Development at ang Department of Trade and Industry para plantsahin ang pagbibigay ng ayuda sa mga apektado ng price cap. Tinatayang nasa 50,000 retailers sa buong bansa ang posibleng makatanggap nito. Pero madaragdagan pa yan alinsunod sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos. Isasama na rin kasi ang mga direhistradong retailer, pati na mga sari-sari store. Base sa guidelines na inilatag ng DSWD, 15,000 pesos ang matatanggap ng mga tindero sa palengke, hindi kasama ang mga supermarket at convenience stores. 5,000 pesos naman sa mga may sari-sari stores. Bukas, sisimulan ang pamamahagi ng ayuda sa mga pampublikong palengke sa Quezon City, San Juan, Manila at Caloocan.
Yun nga lang, ang included dito ay yung mga nasa mga pamilihang bayan natin, nasa mga wet and public markets natin. What I'm saying is yung mga sari-sari stores, they have to wait pa rin. Baka kasi in a week or two Pa natin sila ma-include dun sa ating program kasi mas medyo mahirap yung validation sa kanila.
Ang DTI ang maglalabas ng listahan ng mga benepisyaryo. Para sa mga gustong mabigyan ng ayuda, pwede raw magpalista sa pinakamalapit na DTI Negosyo Center. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.